Na, check tayo. Uh,
Additional
sarap ng chai nila dito. Meron din silang ano.
കരിമ്പ് ജ്യൂസ് ഇല്ലല്ലോ അല്ലേ? കൂടി ഒന്ന് കരിമ്പ് ജ്യൂസ് അടിക്കുക. ഇല്ല, ഇല്ല, കഴിഞ്ഞ് പഴയ ഓർമ്മയിൽ പോയതാണോ?
May taas din itong ano, pwede rin sa taas.
കാരണം അത് തീരുന്നു.
Taas.
അപ്പൊ നമുക്കൊരു കാര്യം ചെയ്യാം, നമുക്കൊരു മാംഗോ ഉണ്ട് അഞ്ച് റിയാലിന്റെ ആറ് റിയാലിന്റെ.
Mayroon rin silang taas pagka puno na dito sa baba. Pichans video. Video Pichans. YouTube, YouTube, Pichans. <laughs> Ayan, may ay, clear ah.
Very clear clear cut Sharma.
<laughs> Shawarma.
Okay, Facebook.
Ay, YouTube, YouTube.
Seven.
YouTube, ano. Ayan ang mga ano nila.
नहीं, दो दो डाल दिया, क्यों डाल दिया? मेरा गिरी
Ah,
एक मिनट रोटी आता
may ano rin sila.
शबका cash शबका.
Juice. Apat na klase yung ano nila. Juice. YouTube pare, YouTube. Ay, uh, kaya nag-aantay lang ako ng kwan, ng order kong broasted. May order akong broasted para sa ano, hapunan. Ah, linis ng ano nila. Bagong gawa ito eh. Pero matagal na itong ano dito. Ni-renovate nila. Kaya malinis, napakalinis ng pwesto nila. Masarap yung ano dyan, broasted, saka yung shawarma. Shawarma broasted. Susuot ko yung ano, tingnan mo kung kasya yung ano, yung nabili kong ano, damit. Sana kasya. Wow! Bago. Ba, isang kasya. Tamang-tama oh. Ayos. Meron rin akong ano, American Eagle. American, American. Ganda. Ito yung isa. Ganun din.
Yan. Laki ko, taba ko. Bagay ah. Bagay sa akin. Hmm. Bagay na bagay oh. Sakto. Tamang tama oh. May tikita pa. Ige. Ige. Sombrero na lang kulang nito. Ah. Oops. Oops. Ige. American American Eagle. Tapos may sombrero na Mexico, Mexico na sombrero. <laughs> Bagay ah. Tama, may ano, may meron na ako huling na ano, na biling damit. Ayan. Ayan, nandito yung mga Bicolanos. Ah, kumusta, Isan?
Ayos lang. Ayos lang, katindi.
<laughs> Ayos. Ayan si Master.
Si Hipi, Hipi.
Master Pugi.
Taas lang si Togi, oh.
<laughs> Malupit, malupit yung mga vlog mo ah.
Good morning! <laughs>
<laughs>
Stainless?
Hindi, sa Manila ka ba?
Hindi, dito na yan.
Oo, oh, anting-anting ni Agimat.
Agimat ko yan. Agimat sa mga gwapo. <laughs>
<laughs> Ayan yung kung ano, pagka nabingwit yung isda eh, kung ano, hindi na ka makakawala.
Oo.
<laughs>
Hindi na wala ko siya.
Ayan.
Okay, so let's start English. Alam ko po yan, nabasa ko po yan sa dyaryo. Nakakalungkot talaga na siyang dating champion. Di ba? So, pero sabi ko nga sa inyo,
Number ano? Dito.
Hindi, country. Country talaga.
Munggo.
Ayan namin, no?
Sarap nito.
Dinuguan.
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 Dinuguan ni sir.
Kaibigan talaga ano.
Uh, salamat sa paalala mo.
Kakain tayo kasama si ano, si Mister Uh, Pugi.
Master Pugi.
Ah, Master Pugi pala, Master Pugi. <laughs>
Kasama niya ni Goku.
Hindi mo dinala yung iyong mga painting.
Oo nga, ang ganda ng ano mo.
Baka may may bumili o may post.
Kuya mo, i-display mo dito, kuya.
Kaya,
Display mo rito.
Malay mo mag-trend.
hindi pa ako nakaano kasi
Malay mo
Tinutulungan ka
nagpipintura pa ako.
mag-trending yun.
namin. Di namin
Pero,
Nagpipintura pa ako.
Bili tayo ng sibuyas. Dahon ng sibuyas. Panghalo sa panghalo sa siomai.
ممكن أنا يجي one hour انت بعدين ما في answer، أنا يجي one hour كله okay.
So, bibili ako ng oyster. Oyster naman, oyster. Ayun, oyster. Oyster sauce. Merong oyster. Tapos giniling. Giniling na. Bili rin ako ng itong ano. Ah, ah, kano isa nito? Coconut water. Ah, ah. Kahanap ako ng tinapay na mabibili. Sa dami ng tinapay dito, hindi ko tuloy malaman kung alin bibilhin ko. Kung ang puro masasarap to. Siyempre, doon tayo sa mura lang. Kano to? Siyete. Mura lang. Ito ay ah, two ninety-five lang. Ito four ninety-five. Ano? Ito na lang kaya.
Ano? Sarap naman to. Yung ano, tawag dyan. Putok ba yung tawag dyan? Pare, giniling. Ah, fifty real. five zero real.
Ten real giniling.
Bibili ako ng giniling. Pang ano? <laughs> Ah, si ate.
Hello. <laughs>
<laughs> Masasama ka sa vlog ko.
Hello, vlog.
YouTube.
<laughs> Ano tong vlog niyo?
<laughs> Mart Gallon Vlog.
Ah, hello.
<laughs> Taga saan po kayo, ate?
Taga Rizal po.
Rizal? Saan sa Rizal?
Ah, ah, Angono po.
Ah, sa Angono. Dati nakatira ko sa ano, sa Taytay. Taytay Rizal. <laughs> Malapit ka lang pala doon.
Sa, opo, Garden City?
Dito sa Floodway.
Ah, opo, Floodway.
Mm, mm.
Villa?
Sa dito kami sa ano, Floodway A, B.
Ah, opo. Sa Angono lang po ako, Floodway Baytown.
Dalawa yung Floodway, di ba? Oo. Oo.
Ten real.
Ayan si ate. Sige ate.
Opo, salamat po.
Oo. Salamat. Ito yung giniling na binili ko. Yan. Yan, binabalot ko na yung siomai na aking binili. Ah, sinubukan kong mag, ano, magluto ng siomai para pagka nasa Pilipinas na ako, eh, bihasa na ako. Kaya dito pa lang nagpa-practice na ako kung paano lutuin ang pinakamasarap na siomai. Ayan, binabalot ko na. Pati pagbalot, pinag-aaralan ko rin. Ah, lahat ng pagkakakitaan ay kaya, kailangan natin pag-aralan. Katulad nito, eh pwede pala itong ano, kung sakaling mag-for good na ako, eh baka sakaling magkaroon ako ng negosyo na siomai. Malay mo, balang araw pumatok yan. Di ba? Eh, depende na lang sa ano, sa lasa. Kung kaya dito pa lang inaano ko na, pinapractice ko na pagluluto. Ito naman, eh, kung may bibili, binibenta ko ito. Kung wala, kinakain ko rin. Eh, inaalok ko rin ito sa mga kasamahan ko kung may bibili. Di, binibenta ko.
Pero kadalasan kinakain na merienda. Hindi naman hindi naman agad nasisira to. Matagal bago ma ano, siguro mga tat- tatlong araw. Kung nasa rep lang naman, hindi naman agad nasisira. Ayan. Uso ngayon dito yan sa kung ano, sa Riyadh. Maraming nagtitinda pero yung lasa hindi ko ano, yung mga nabibili ko, hindi ko gusto yung lasa para mayroon akong hinahanap. Ito yung nagawa kong ano. Yan, siomai. Ayan. Ah, siguro mga ayan. Lulutuin na lang yan. Ayan, iluluto na lang yan. Ito yung lutuan ko.